Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay ulit ako ng tatlong topic mga kasawi na, na ano ang tatlong ginagawa ng isang babae kapag sila ay may first date ng isang lalaki mga kasawi. Syempre ang una na ginagawa ng mga kababaihan mga kasawi ay nagpapakipot pa ito. Syempre naman sinong babae kapag lalong first date pa talaga ito, syempre magpapakipot sila. Hindi sila nagpapakita ng motibo na agad na gustong-gusto nila ang isang lalaki kahit na alam nila sa sarili nila na gustong-gusto nila ito. Para naman masabi ng isang lalaki na hindi sila easy to get kapag once na ginagawa nila ito. Kaya yung mga babae, ganito yung kanilang momentum na talagang nagpapakipot sila sa isang lalaki kahit na gustong-gusto na nila ang isang lalaki mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Pangalawa mga kasawi is nagpapahinhin. Ayan, alam nyo ba mga kababaihan, kapag kawan sa syempre first date nila ng isang lalaki, alam nyo ang ginagawa ng mga kababaihan ay nagkukunwari minsan na nagpapahinhin ito kahit na minsan ay kapag sila lang talaga ay masyado itong madaldal, masyado itong magaslaw. Pero kapag once sa first date nila ng kanyang, ayan, lalaki, syempre, eto ay nagpapahinhin para naman ang isang lalaki ay hindi ma-turn off sa isang babae kapag ka eto yung ginagawa ng mga kababaihan. Kumbaga para masabi naman ng isang lalaki, aba, astig tong babaeng tumahinhin. Kasi may mga lalaki kasi na gustong-gusto nila yung mga kababaihan na ganito, yung mahinhin lang, hindi magaslaw. Pero syempre may mga kalalakihan naman na gustong-gusto din naman na may magaslaw ang babae na kumilos. Depende talaga sa mga kalalakihan kung ano yung mga katangian na gusto nila sa mga kababaihan. Ayan yung ating dalawa na dapat gawin. Tatlo na dapat gawin mga kasawi is tahimik lang. Alam nyo ba ang mga kababaihan kapag ka nag-first date ito sa isang kalalakihan? Kapag ka kayo ay hindi nagtatanong sa isang babae ay tahimik lang ito na para bang walang kasama. Yung kumbaga titingnan ka lang niya, tititigan ka lang niya, pero hindi siya magtatanong sa'yo. Tahimik lang talaga siya. Yung bang tipo na nakikiramdam lang ang isang babae sa isang lalaki kapag ka first date nila. Siyempre normal naman talaga sa mga kababaihan, lalo kapag ka first time nila na magkasama, talagang tahimik ito at hindi ito nagpapakita ng gilas na talagang malakas yung kanyang voice. Kahit na ito ay maingay sa kanilang tahanan, pagdating sa kanilang date ay talagang tatamimi ito or tatahimik lang ang isang babae mga kasawi.
Siyempre, ang isang lalaki naman ay matcha-challenge ito kapag kawan sa tahimik ang isang babae. Kumbaga, mas lalo itong na-challenge na talagang malaman niya kung ano ang meron sa isang babae at kung ano ba talaga ang ugali ng isang babae. Kasi gustong-gusto ng mga kalalakihan na ang babae ay hindi maingay. Gusto nila tahimik lang. Pero ops, sabi ko nga sa inyo, may mga kalalakihan naman na gustong-gusto nila na cool lang yung babae, yung maingay. Depende lang talaga sa mga kalalakihan kung ano yung mga gusto nila sa isang babae. Yan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kapag ka once na kayo ay nag-first date ng isang lalaki at isang babae, lagi niyong tatandaan mga kababaihan na huwag padalos-dalos na talagang kahit na in love na in love na kayo sa isang lalaki ay huwag niyong ipapakita ng todo-todo para naman pakipot ka pa rin. Gawin mo yan yung tatlo na yan para naman mas ma-challenge ang isang lalaki na talagang angkinin ka or mapasagot ka. Kasi mas lalo nagiging interesado ang isang lalaki kapag eto yung taglay mo, yung tatlo na to mga kasawi. Para naman masabi ng isang lalaki, ah okay, mas gustong gusto ko siyang kilalanin, mas gustong gusto ko siyang makakausap kasi nga para naman magkaroon ka ng mysterious na sinasabi. Yung hindi lang yung unang kita nyo palang, ang daldal mo na, ang ingay mo na, may tendency na matuturn off ang isang lalaki kapag kaganito yung ugali ng isang babae sa kanilang first date. So, ayan lang mga kasawi, sa mga kababayan, lagi niyong tatandaan yan. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.